Oo, oo.
Saan kayo may kamag-anak dito?
Sa dulo doon, huwag mo na itanong, hindi naman tayo pupunta doon.
Pero baka may pumunta dito. Kami natin. Hindi lakay.
Sila Belen.
O, di ba?
Ah, yun pala yung direct, yung palang daan na yun, diretso na pala yun sa ano, sa hydro dun. Ah. Ah, ano yan? Sasakay ang mga, ah, dinadaan sa ano, no.
Wind. Ah, ito yung mga dadaan sa windmill siguro.
Anong gagawin dito? Oo nga. Gagawa na ba kayo ng tulay? Baka dito yun sa ano. Putre, dito pa naman ang gusto kong magbi, mag ano, maglakad-lakad ng ano, tapos may mga ganito eh.
Di, sa windmill yan. Tignan mo, ayan yung mga latag dito sa ano.
Anong gagawin dyan? Tobo. Eh, parang gusto kong sumakay sa balsa.
Bawal daw pumasok. Bawal daw mag...
Tingin na lang tayo ng mangingisda, doon tayo bumili ng isda. Alam ko may mga nangingisda dyan sa may, dyan sa may banda dyan.
Ay,
Sa may motor. Ah, ay puke. Ay, gusto ko yun. Ay, ang galing naman. Ay, nahuli mo na pala. Kala ko isang hulihan mo lang yan, kuya eh.
Dami, ratsa.
Ang dami. Ang dami isda.
Ang machete po, pabalik kami.
Kala ko naman isang ano mo. Yung pala kanina nyo pala nahuli.
Yung malaki yung puta, no? Yung, yung may ilab-ilab siya. Ay, pangati mo.
Ay, malaki oh.
Hmm.
Sobrang dami. Saan yung huli sa lambat?
Pana.
Pana po.
Talaga?
Oh, ayun, ayun.
Naglusong kayo?
Ay, pana.
Ah, mga butas-butas ang katawan, oh.
Sisid.
Naglusong kayo dyan?
Hmm.
Sisid.
Sisid! Parang takang-taka lagi. <laughs> Ang laki. Ilang kilo kaya yan, kuya?
Ano ko lang dyan.
Ang mga siyam yan.
So, dito sa Lumban, ang kilo ng tilapia ay magkano?
Tandaan.
Sanda, sandaan ang binibenta namin eh.
one hundred pesos. Pa parang mas mura sa amin sa Kalayaan.
Nagmura nung nakaraan, gawa ng buburat.
Tandaan ang benta namin sa pana.
Hmm.
Nung nakaraan, magmura, gawa ng mga buburat dahil nahuli.
No.
Ngayon, wala naman eh. Dami oh.
So, na huli lang itong mga isda sa pana.
Kahit siya bo.
Ayun yung pana nila. Oh. Naninisi, sana, sana pala naabutan ko kayong naninisi doon.
Ay, doon din kami galing sa tapat ng kalayaan eh. Tapat ng Wawa.
Doon, may baklad.
Ah, <laughs> doon din kayo galing?
Yung bakalan doon, layo.
Gravity.
Kaya bukas doon kami paparada eh.
Ano to? Alpas sa baklad?
Doon kami paparada bukas sa may Wawa yun.
Doon sa tabi ng baklad, mga baklad doon. Doon kami.
Ano to? Alpas sa baklad to?
Hindi.
Hindi.
Talagang ano.
Mga gala talaga yan.
Gala.
Ang layo naman ng langoy nyo.
Layo. Eh, may, may, may baway, pulang bubong ngayon, doon kami galing tapat.
Ag doon.
Lampas pa.
Sa Kalayaan nga yun.
Baba ng kalayaan doon. Doon doon kami paparada bukas, ang layo dito.
<laughs> Kala ko pa naman dito lang sa gilid. Ang galing. Ang galing nilang maglangoy ha. Wala kayong bangka.
Wala.
Ang tiyagaan yung naglangoy lang kayo pumunta doon.
Oo.
May pamaa kami, pamaa.
Meron kami pamaa.
Ano po yung pamaa?
Yung mga malapad, pang pang panglangoy.
Yung takip ng nuduro.
Inilalagay niyo sa paa niyo?
Oo, oh, yan.
Para makalakad kayo sa putik?
Mga, para mabilis lumangoy. Hindi langoy, sa ibabaw ng timbulan.
Ah.
Sa timbulan, timbulan.
Takang-taka. Saan? Ang galing naman. Ah, katatlo na kayo may-ari niyan. Tatlo na kayo may-ari.
Sa kanya yan, sa akin lang.
Wow, ang galing ni Kuya. Ang dami. Ang galing mo mo, ano, manisid, oh.
Surtihan lang.
Ayan, may pang-ihaw na ito malaki. Uwi na tayo, Les. Ang sakit na ng likod ko. Tara. Okay. Ani.
Sumakay sa roro na. Sakay mo. Yung sa windmill.
Hindi yan sabi.
O di kaya dyan din sa
Diyos ko, ah. Si Bika yan. Siguro papalitan na lang yung mga tubo.
ang laki. Hindi dito lang. Water area. Nakatawag mag-dito.
Ang sarap pa naman sumakay doon sa balsa.
Pagod ko.
Ano kaya yun? Dito lang dinaan sa bangka na to. Sumakay doon. Oh, hindi na kayo. Oo, kasi parang tubo. Baka nga hindi tayo pumanik dyan. Tubo. Baka pamanik na. Sana bagay tubo <laughs> sa tatakpan.
Tinanong ko na araw.
Dati nung nag, nag, nagka-cutting classes kami, dyan kami napunta.
Oo.
Ah, maganda yung yung tower ng ano dati ng guard open na. Mas okay nga siya dun. Kasi doon na lang siya. So, putik-putik yung motor ko, ganun. Ito pala, papunta sa loob ng C B K. Ano kaya meron dito? Musa talaga. <laughs>
Oh, tang mga mare. Mare, anong late?
Maaari, anong latest?
Ay, wala pa yun. Mare. one thousand forty.
Baka number ng baka.
one thousand forty. Oh my God.
Wow! Ang sarap lang dito magmotor. Ganda nga.
Sarap ng nilatag pa.
Para kasi nasa probinsya-probinsya ka.
Nilatag pa.
Dapat bumili tayo sa lumban.
Ah, oo nga. May pilaan nga ni.
Ano? Oo. Ay, may baby. Diba?